Alam niyo ba anong ibig sabihin ng financial health? Tara, alamin natin sa Meaning in a Minute. Marahil narinig niyo na ang financial inclusion. Pero alam niyo ba na may isa pang konseptong kaugnay nito? Ang financial health. Kung sa financial inclusion, may access tayo sa mga produkto at serbisyong pampinansyal, sa financial health, maayos at wasto nating napakikinabangan ang mga produkto at serbisyong ito para mapaunlad ang ating pamumuhay at matugunan ang pang-araw-araw na pangangailangan. Magbigay tayo ng halimbawa. Maituturing na financial inclusion ang pagkakaroon ng basic deposit account o bank account na ginagamit mo para makatanggap at makapagpadala ng pera. Pero sa financial health, ginagamit mo ang account para mag-ipon ng perang para sa emergency o sakuna. Pwede rin itong gamitin sa pag-iipon para sa iyong retirement. Nakatutulong ang financial literacy at consumer protection campaign na ginagawa ng B S P at iba pang ahensya ng pamahalaan para maisulong ang financial health sa bansa. At yan ang meaning ng financial health in a minute.